Kung layo ka sa dagat, unsaon pagkahibalo nga ang dagat hunas o low tide? Atong masayran sa kini nga video. Tan-awa, mga ka-farmers, para mahibal-an nato.
Farmers, no, tingnan natin yung mata ng pusa, oh, yung guhit niya. Ang liit. Tinitingnan ko siya, kinukuha ko siya ng video ngayon kasi pupunta ako sa dagat. Titingnan ko yung dagat kung high tide ba o low tide. Kasi sabi nila makikita daw sa mata ng pusa o palatandaan ng mata ng pusa kung high tide o low tide. Nasa mata ng pusa daw. So malalaman natin, malalaman ko ngayon kasi pupunta ko. Alas 3 ng hapon ngayon.
Mga kabayan, mga ka-farmers, no? Naa ko sa dagat karon. Di ba gikan ko nagkuha sa video sa iring. Gamay kay matas iring, tan-awa ang dagat. Unsa may yung tan-aw ana sa dagat karon, kabayan, ka-farmers. So mapamatud-an gyud nato nga ang dagat karon gamay. Ibig sabihin low tide. Kay ang high tide, oh, dire. Dire ang tubig, oh. Dire ang tubig ay nabasa. Mo ni basa, mo ni basa dire, oh, nga linya sa high tide, mo ni pinaka high tide. Tapos karon ang iyang tubig layo kayo sa dagat, ibig sabihin dako ang low tide. Mao to gipakita sa iring, mata sa iring, pinakita sa mata sa pusa na maliit yung guhit niya, ibig sabihin low tide. Okay, to see is to believe na talaga. Ang petsa ngayon June 5, 3 PM. Ngayon mga 3:20 na kasi 3 PM ako umalis doon. Okay. Alam na natin, mga ka-farmers, mata lang ng pusa ang katapat pag malayo sa dagat, pag magtanim tayo, kasi yung sa nakakatanda, pag magtanim kailangan low tide. O, di na kailangan pumunta ng dagat yung mga ka-farmers natin, yung kabayan na sa bundok, di ba? Mata lang ng pusa, yung sa iba pa lang hindi nakakaalam. So pag napanood lang video na to, may idea na rin sila, may idea na rin na tayo. Nakapagbigay na tayo ng info, di ba? Nakatulong na rin tayo sa ano, pag may nakapanood, o mas maganda i-share na lang tong video para yung iba malaman nila o mapanood nila na ganito pala, mata lang ng pusa titingnan pag magtanim tayo, mga ka-farmers. Okay, thank you. Maraming salamat, mga ka-farmers. Kay nandito yung bats ko. Ming!
Laning doon kay kang Brinda.
Oh, miuban man din akong iring di ay. Nasunog
Ma'am, mo siguro nang dad no.
Di, nagkuha.
Tinuod mo gamay ilang eyeball?
Mao gani ni miuban ni sa dagat, miuban ni sa nako. Gikuan man nig videos balay gud nga gikuan yang mata.
Gamay gyud bitaw na.
Ming, Ming, na. Gamay mata sa iring.
No.
O nya dagat man na o tanaw na dagat o di na ikalimod yun. Dagat diya nya mata sa iring.
Mugamay ang ilang eyeball. Kanay
Tinuod di ay.
Murag guhit na yang mata basta high low tide.
lang kuan sa iring pag mugamay pud ang kuan.
Tuldok na lang ba? No?
Hoy!
Kasi og mo taob pud siya ta, mudako pud nilang mata na ilang kuan.
Unsa man kang uban man ka nako di ay. O pag mudako na lang mata high tide na. Mao nang taga bukid, mutan-aw na lang sa iring.
Ah. Daghan kog iring akong tanaw ng mata.
Kini nga video after 2 hours ni gikan sa pag-abot nako mao nang low tide pag samot.